Hello, kamusta gagayyem and kakabsat? Ako si Lay Imperial, isang simpleng may bahay or lesbo wifey na nakatira dito sa Kabakiran or Bulubundukin ng Benguet. Medyo makulimlim pa dito sa aming lugar or dito sa bundok. Umuulan, tapos hihinto, uulan, hihinto na naman. Tapos itong asawa ko na napakasipag, hayan naglilinis siya. Medyo malawak kasi itong area namin, kaya kailangan masipag na magdamo-damo lalo na pag ganitong tag-ulan kasi maraming lamok. Ito yung mahirap kapag malawak ang iyong lupain or bakuran kasi nga kailangan mong linisan lalo na ngayong tag-ulan, maraming lamok. Pero pag summer naman, okay lang kasi hindi masyadong madamo. At ayun na nga gagayyem and kakabsat, mangunguha ako ng wild grass or wild weeds. Ito yung tinatawag namin na sapon-sapon. Hindi ko alam kung ano ang Tagalog ng halamang ligaw na ito. Pero nag-search ako through Google gagayyem and kakabsat. Napakarami palang magandang benefits na naibibigay sa ating katawan, lalo na sa ating tiyan. For anti-inflammatory, antioxidant, at sa ibang bansa nga ay nakita ko na ginagamit din siyang herbal or panggamot sa tiyan. Maganda ito sa mga may ulcer or yung mga haan makataki. Gagayyem and kakabsat, talagang good for the stomach. So kahit na iba yung amoy niya, and then may aftertaste siya kapag kinakain, gustong gusto ko pa rin siya. Before, hindi namin ito pinapansin, pero may pumunta kasi dito na bisita ng aking asawa, isang matandang lalaki. Nangunguha siya ng ganitong damo at sinabi niya or tinanong niya kung saan niya ito gagamitin. At sinabi nga ni Uncle na uulamin niya daw ito. At yun nga, nakita ko sa Google na maraming maraming magagandang benefits na nabibigay sa ating katawan. Mula noon, gustong gusto ko nang mag-ulam ng ganito kahit na may aftertaste siya or may amoy. Katulad siya ng wansoy. Ganon na ganon yung amoy niya pero mas grabe pa. Pero carry lang basta maganda or very healthy. At yun nga, kinuha ko siya ng hapon tapos kinaumagahan ko na siya niluto. At ito, syempre, pag umaga, kailangan kong magbukas ng mga bintana at pintuan at papasok ang liwanag at swerte. At hayan nga, mahamog na naman dito sa bundok. At sobrang lamig na naman dito sa bulubundukin, gagayyem and kakabsat. At tunay na nga na pag may sarili kang bahay, gigising ka sa umaga, napakaaliwalas at napaka-relax. Ang sarap talagang may sariling bahay, walang stress.
Moving on, gagayyem and kakabsat, iluluto ko na ang aming agahan. 3 pirasong longganisa galing pa yan sa Ilocos Norte. Pinabili ko sa aking kaibigan nung nagbakasyon sila. Napakasarap kasi at malalaki at pure talaga na karne yung linalagay. Yung iba kasi puro harina na. At habang niluluto ko nga or pinapakuluan yung longganisa, nilinisan ko na itong sapon-sapon na kinuha ko pa nung kahapon. Lininisan ko lang ng maayos, baka may nakatagong uod. Pero okay lang naman yun kasi 'di ba organic naman siya. Tapos tinatanggal ko yung matitigas na dahon at yung bulaklak niya. Yung amoy niya talaga is coriander or wansoy. So mabango siya para sa akin kasi sanay na akong kumakain ng ganito. Pero hindi ko sure sa mga hindi pa sanay or sa mga baguhan. Noong una talaga ayaw kong kumain ng ganito pero nung nakatagalan na, nasanay na rin ako, gagayyem and kakabsat, at saka maraming benefits ngang naibibigay sa ating katawan lalo na sa ating tiyan. Lagi ngang umuulan dito sa amin, kaya malinis itong dahon niya. Pagkatapos ko ngang lininisan ay yung pinagpakuluan ko ng longganisa ay doon ko na rin pinakuluan itong dahon ng sapon-sapon. At nung half cook na nga, tinanggal ko na siya sa tubig at hinugasan ng malamig na tubig. At nung pagkatapos ko na rin naluto itong longganisa, dito na rin ako naggisa ng sapon-sapon para may lasa siya. Naggisa lang ako ng konting bawang at linagay ko na rin yung dahon ng sapon-sapon. At naglagay na rin ako ng asin at pampalasa. At eto na nga, naluto na siya gagayyem and kakabsat manganen. At salamat sa panunood, gagayyem and kakabsat. God bless us all. Bye!